Yo, what's up mga kamanyakol?
Yo, what's up mga kamanyakol?
Welcome na naman sa panibagong episode na pag-uusapan na naman ng mga kalalakihan. Lalaki?
Lalaki.
Hindi ka sure?
Ay, bakla.
Lalaki ang pag-uusapan.
Hindi.
Lalaki kasi ang pag-uusapan natin ay ang TVJ.
Ah, lalaki nga.
Lalaki nga. Very recently, nag-live ang TVJ Quiz.
Bakit?
Panalo na sila. Nakuha na nila ang Eat Bulaga.
Wow! Saya ako dahil nabawi na nila yung pangalan ng Eat Bulaga. Kasi nga, walang ibang legacy ang pangalan ng Eat Bulaga kundi sila talaga eh. Saka yung mga bagong pasok dun sa Eat Bulaga. Nakakatuwa lang din kasi nga, baga, one of my childhood favorite na pinapanood sa noon time, ang Eat Bulaga. So ang dami talaga mga segments dyan na talagang nakakatuwa. Kapupulutan mo na aral. And of course, yung mga tulong sa mga tao, andyan yan eh.
Of course, yung bayanihan, mga ganyan.
Yan yung gusto kong ma-retain. Oo. The entire future na gusto kong makita sa mga bagong, sa mga legacy ng Eat Bulaga, yun ang gusto ko talagang ma-retain.
True.
Kaya natutuwa ako dahil nabawi na nila yung pangalan ng Eat Bulaga.
Ang huling nakita ko, since nanalo na sila, yung bagong Eat Bulaga sa Tape Incorporated, bawal na nilang gamitin unang-una yung pangalan na Eat Bulaga.
Oo.
Bawal na nilang gamitin kahit yung theme song.
Oo.
Bawal mabanggit.
Oo.
At yung mga segments na katulad ng parang Pinoy Henyo na meron din sila pero binago nila ng konti.
Oo. Oo.
So, siguro napakalaking pagbabago para dito sa bagong Eat Bulaga sa Tape Incorporated at ano kaya ang ipapangalan nila? Siguro ano, ang bagong papangalan nila ay The Menu Calls.
<laughs> Looking forward ako dahil kasi I'm wondering about ano ba yung ipapangalan nila. Kung hindi nila gagamitin yung Eat Bulaga, pwede bang kahit na Eat Baluga, gano'n.
Ka nasisira, ulo.
Medyo yung ibang tao nalilito, bakit pa kailangan pagtalunan pa kasi yung pangalan ng Eat Bulaga?
Kahit anong gawin nyo! Akin lang siya!
Ang Eat Bulaga kasi, pag-aari yan eh. Though, pangalan lang yan, pero pag-aari yan ng mga taong nakaisip, ng mga nag-establish ng pangalan niya. Kasi ang hirap mag-establish kasi ng pangalan, tapos in a blink of an eye, maaagaw sa'yo ng ibang tao.
True, oo naman.
Kaya nila ipinaglaban yung Eat Bulaga kasi nga, napakahalaga sa kanila, no? Kasi nga, sila ang nag-establish nun.
Tama.
Hindi lang basta-basta pangalan.
Tama. At nakakatawa dito, since nakuha na nila ulit yung Eat Bulaga na name, Tapos babalik pa sila sa original nilang tahanan, no?
Di ba?
Parang sobrang nostalgic na talaga.
Oo. Based on my research in some social media platform, hindi naman talaga sila babalik ng tuluyan. Kumbaga, it's a collaboration in between the RPN 9, the CNN as well. Kasi may mga lugar, may mga areas na hindi inaabot ng Channel 5.
Nasa
So may mga lugar na inaabot ng CNN, may mga inaabot ng RPN 9 na hindi inaabot ng TV5.
So mapapanood na sila sa pareho.
So, oo, it's a good part para dun sa mga taong gustong makapanood ulit ng Eat Bulaga. And it's a win-win part for to both parties sa CNN, RPN, and the TV5.
Ano pa?
Pogi ako.
Ako din.
Punyeta!
Ano kaya maging host din tayo ng ganyan? Tayong tatlo. Papa Dutz, Phil JD, at saka Hoy Dencho. Ano?
Teka, magandang idea yan eh. Okay.
Tem Tem Bulaga. Tem Tem Bulaga.
Oo nga no, since naisip mo, kasi matanda na rin ang ano eh, matanda na rin ang TVJ eh. Ang Tito Vic and Joey.
Kala ko naman sasabihin mo, matanda na rin si Hoy Dencho.
<laughs> Hindi, given yun.
What's up mga kamanyakol ng Biyernes, nag-live si Papa Dudut para sa aming GoTech S from Aspire giveaway. Ang kailangan nyo dapat gawin ay i-comment dun sa video namin ng Ghost Fighter kung sino ang tingin ni Papa Dudut na dapat gumanap na Dennis sa Philippine adaptation ng Ghost Fighter nga. Kaso walang gumawa. So ang gagawin natin yung sa FB page natin ng The Men You Call, yung may pinakamaraming engagement, shares at likes, yun ang napili namin. So super deserved nito. Ang pipiliin namin ay si Aisa Dinglas. Tama ba? Aisa Dinglas.
Tapos si Absanet ay nanalo siya ng
Ayan. Tapos si Absanet, nanalo ka ng cup ng Demon Vape at saka ng ID Lace, tulad nga nung nasabi natin dun sa live ni Papa Dutz. At syempre para sa mga iba na mga gustong manalo, suportahan nyo lang yung The Men You Calls at malay nyo kayo na ang susunod na maging kasimpogi ko.
Punyeta!
Kayo na susunod na manalo sa aming susunod na giveaway.
Since matanda na ang TVJ, siguro it's about time para mag-discover ng panibagong. Siguro, this is the perfect time for us na makita na tayo sa mundo, sa mainstream, di ba? Na pwede tayong pumalit sa kanila.
Kapal ang mukha nyo.
Ang itatawag nila sa atin, since manyakol tayo, hindi TVJ, HIV.
Ano?
So, ayun na nga, dito na naman po nagtatapos ang panibagong episode na pinag-usapan po ng mga kalalakihan. Siyempre, kasama ko po ngayon si Jordan.
Bill JD!
Ay, Phil JD pala.
At si Papa Dudes! Ayan. At don't forget, siyempre, to subscribe, follow our social media account, subscribe to our YouTube channel, follow our Facebook page. Pare-pareho lang yan, The Menu Call. Siyempre, TikTok, nandyan din mga video namin. Keep on sharing, guys. Magpalaki tayo na magpalaki para hindi tayo lumiit.
Sobra na yan!
<laughs> Hanggang dito na lang tayo.
Hanggang dito na lang po kami. Eh, 1, 2, 3.
Let's get ready to jump!
The man, you call, you call.